Naaresto ng Mabolo Police Station sa kanilang Oplan Badhas pasado alas 11 ng gabi noong Biyernes, Abril 25 sa Sitio Marna, Barangay Mabolo, Cebu City, ang bumaril sa babaeng sakay ng motor taxi alas 10 ng umaga noong Abril 14 sa Barangay Luz, Cebu City. Sa naturang operasyon, ang sospek na si Russell, 24 anyos, na residente ng Casili Consolacion ay nakuhanan ng kalibre 38 na baril na may tatlong bala at isang hand grenade. Inamin nito sa local media na siya ang bumaril sa nasawing si Friends Ordiniza kapalit ng halagang 20,000 pesos. Ilang linggo din umano niya itong sinundan-sundan. Aniya, isang nagngangalang Christopher ang nag-utos sa kanya at hindi niya alam ang motibo. Matapos niyang gawin ang krimen, agad umano siyang nagpalit ng damit at lumipat sa isang sasakyan na naghihintay sa kanya. Na-recover ng pulisya ang damit na sinuot nito sa krimen, maging ang getaway vehicle. Maaalala, sakay ang biktima sa motor taxi at dinikitan ito ng sospek na sakay din ng motorsiklo bago binaril. In the heart of changing lives, ako si Michelle Craste ng Brigada News, Philippines, the Music and News Authority.